Kamusta po?
Opo.
Nasa anong level na yung mga magsasaka natin sa coffee and cacao? At paano ba natin i-differentiate ng isa't isa na naman buti pwedeng makuha nito?
Oo nga po. Unang-una po ay salamat po sa pagpapaunlak na kami ay makapaglahad ng aming pong kalagayan sa pagkakapehan. At alam niyo po, ang kape ay isang napakahalagang produkto ng ating bansa. Sa kasalukuyan po ay tayo ay napakalakas nating uminom ng kape. At kulang pa ho ang ating kape sa kasalukuyan. Medyo mababa po ang ating pong inaaning kape dito sa Pilipinas, kaya halos halos lahat ng ating pong kape ay ating inaangkat sa iba't ibang lugar sa buong mundo.
Oo.
Tayo po ay kakaunti lamang, 30,000 metric tons lang ang ating produksyon.
Noon.
Pero umiinom tayo hanggang mga 200,000 tonelada ng kape taon-taon.